April 11, 1981, Lunes ng umaga. Binuksan ng bank attendant ang vault ng kanilang bangko. Walang problema, normal ang lahat. Maya-maya lang ay may isang client na pumasok at nagsabing gusto niyang buksan ang kanyang safe box. Agad siyang sinamahan ng bank attendant sa vault upang buksan ang kanyang safe box. Ngunit nang isalpak ng attendant ang susi sa lock ng safe box, lubos silang nagulat nang malaman na sira ang lock cylinder nito. Agad na chinek ng attendant ang iba pang mga safe boxes at sa kanyang pagkasindak ay nalaman niyang ang iba pang safe boxes ay sira din ang lock cylinder. Nanakawan ang bangko. Ngunit walang kahit na anong pahiwatig na nanakawan sila bukod sa mga sirang lock cylinder ng safe boxes. Walang butas sa pader, walang butas sa ceiling, walang sira ang pintuan ng vault. Paano nangyari ang pagnanakaw na ito? Bago ko ituloy ang istoryang ito, mag-subscribe na sa aking channel kung hindi ka pa nakasubscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify sa mga susunod na istorya. Linggo-linggo akong nag-a-upload ng istorya tungkol sa mga kriminal para ikwento sa inyo habang nasa mahabang commute, break time sa trabaho o eskwela o habang nagmimerienda kasama ang pamilya o mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Tara na at ipagpatuloy ang istoryang kriminal na ito. Chicago, Illinois, sa bayan ng Barrington, nangyari ang isang pagnanakaw sa isang bangko, the First National Bank. Noong 1981 nangyari ang krimen at sa panahon na iyon, gumagamit ang bangko ng sistema na kung tawagin ay time lock. Ang ibig sabihin ay kailangan kalkulahin ng mga empleyado ng bangko ang oras na walang magbubukas ng vault. Habang nasa time lock ang vault ay kahit na sino, kahit may susi, ay hindi mabubuksan ang pintuan ng vault. Kahit tuwing weekend ay ginagamit ang time lock system na ito. Sabado, matapos ang operational hours ng bangko, ay isinara na ng attendant ang vault at isinet ang time lock na magbukas ng Lunes. Nang magbukas ang bangko noong Lunes, ay doon lang nila nalaman na nanakawan ng bangko. 74 na safe boxes ang nadiskubre nilang sira ang mga lock cylinders na kung sususian ay malalaglag sa loob ng safe box ang mga lock cylinders. At dahil ang The First National Bank ay isang federal bank, pati ang FBI ay tinawag upang mag-imbestiga sa nangyaring krimen. Sobrang nalito ang mga pulis, pati na rin ang mga FBI agents na nagsagawa ng investigasyon dahil masyadong metikuloso ang naging pagnanakaw. Walang sirang pader, ceiling, pintuan ng vault o kahit na ano.
Ang tanging ebidensya na kanilang nakuha sa crime scene ay isang alarm clock, mga pliers at martilyo, pati na rin ang isang bote na puno ng ihe. Nang ibalita ito ng mga media, ang krimen ay kanilang tinagurian na The Perfect Robbery. Wala silang kaalam-alam na ang nagsagawa ng perfect robbery na ito ay isang tao lamang. Ang tao na ito ay nagngangalang William Smarto. Bagay kay William ang kanyang apelyido na Smarto, sapagkat sadyang matalino si William. Isa siyang serial bank robber at madami na siyang mga negosyo at mga bangko na nanakawan, ngunit ang kanyang pagnanakaw sa The First National Bank ang masasabing pinakamahusay at pinakasuccessful na pagnanakaw na kanyang ginawa. Ito ang kanyang obra. Si William ay isang hairdresser sa isang ladies salon. Maayos ang kanyang sweldo galing sa salon, ngunit para kay William, ang thrill na kanyang nakukuha at nararamdaman sa tuwing siya ay nagnanakaw ay walang katumbas na kahit magkanong pera. Solo siyang nagnanakaw. Mag-isa. At walang pinagkaiba ang The First National Bank para sa kanya. Hindi niya kailangan ng maraming crew members. At tanging utak lang niya ang kanyang armas na kailangan. Sa pagnanakaw sa The First National Bank, ang natatanging tulong na tinanggap ni William ay nang samahan siya ng kanyang kapatid na si Vincent na isurvey ang bangko na kanyang napili at maging getaway driver nito matapos ang pagnanakaw. Ngunit sa mismong pagnanakaw, si William lang mag-isa ang kikilos. Siya ang gagawa ng lahat. At hindi basta-basta ang pagpili ni William sa The First National Bank upang pagnakawan. Ilang bangko na ang pinuntahan ni William at napili niya ang The First National Bank dahil sa rare na katangian ng bangko. Perpekto para sa napiling plano na gagawin ni William. Una ay nagpanggap si William kasama ang kanyang kapatid na mga customer ng bangko. Agad silang nakipag-usap sa bank attendant na in charge sa vault. At dahil sa salon nagtatrabaho si William, ay alam na alam niya kung paano makipag-usap sa mga babae. Nag-rent ng safe box si William gamit ang peking pangalan at kasama ang kanyang kapatid, nagpabalik-balik ang dalawa sa bangko ng maraming beses. At kinaibigan ng dalawa ang attendant na in charge sa vault. Ngunit hindi lang basta kinaibigan ni William ang attendant. Masuri nilang minamasdan mula sa loob ang bangko. Kinabisado nila ang pagkilos ng mga empleyado sa loob.
At napansin ni William na tuwing magbubukas siya ng kanyang safe box, sinasamahan siya ng attendant patungo sa loob ng vault upang susian ang kanyang safe box, at kapag bukas na ang safe box ay aalis na ang attendant upang bigyan ng privacy ang tao sa loob ng vault. Ilang beses na nagtungo sa bangko ang magkapatid para maglagay ng gamit sa vault. Ang nakakamangha dito ay ang mga tools na kailangan ni William sa pagnanakaw ang mga inilalagay niya sa kanyang safe box. Siyempre, hindi lahat ng tools na kanyang kailangan ay inilagay niya sa safe box. Tanging mga maliliit na tools gaya ng screwdriver at martilyo ang kanyang iniwan sa loob. Paisa-isa upang hindi siya paghinalaan ng bank attendant. Habang nasa loob naman si William ng vault, ay kinakausap ng kapatid ni William ang attendant upang mabigyan si William ng sapat na oras upang pag-aralan ang loob ng vault. At dito ay napansin ni William na may false ceiling sa loob ng vault. Naisip niya na doon ay maaari niyang ilagay ang mga malalaking kagamitan na kailangan niyang gamitin sa kanyang operasyon. Dahil dito ay nagpasya si William na magpanggap na isang artifacts at painting dealer upang makapasok sa loob ng vault kahit na mayroon siyang dalang malaking bag. Pinaniwalaan naman siya ng bank attendant sapagkat pinagkatiwalaan na siya nito dahil madalas silang magtungo sa bangko upang gumamit ng vault. Matapos ito ay naipasok na ni William ang mga malalaking kagamitan na kanyang kailangan at itinago ito sa false ceiling ng vault. Naglagay pa nga siya ng mga tubig at pagkain, pati na rin ang isang flashlight sa false ceiling. Matapos iyon ay isa na lang ang kailangan pag-isipan ni William bago niya gawin ang kanyang operasyon: ang alarm system ng bangko. Ang alarm system na ito ay nagtitrigger kahit na sa mahinang tunog o paggalaw sa loob ng vault at magsisend ng emergency message sa pinakamalapit na police station. At kahit na hindi niya kailangan butasin ang pader gamit ang malaking drill, alam niyang magti-trigger pa din ang alarm system kapag sinira na niya ang mga lock ng safe boxes. Swerte ni William sapagkat hindi pa ganoon kahusay ang alarm system ng mga panahon na iyon. Ang kailangan lang niyang gawin ay sirain ang trigger ng alarm system upang hindi ito gumana. At para kay William ay madali lang ito sapagkat may alam siya pagdating sa electronics. Kaya naman hindi na nagpaligoy-ligoy pa si William na sirain ang alarm system ng bangko. Ngunit bago gawin ang operasyon, kinailangan muna ni William na siguraduhin na tuluyan na niyang nasira ang alarm system. Kaya naman nag-iwan si William ng alarm clock sa loob ng vault at iniset ito na mag-alarm sa gabi kung kailan tulog na ang karamihan sa mga tao.
Pumunta si William sa bangko noong gabi na tinesting niya kung nasira nga ba niya ang alarm system. Nagmasid siya sa paligid kung magti-trigger ba ang alarm at may darating na pulis sa bangko. At ilang minuto matapos mag-alarm ang kanyang alarm clock, sa loob ng vault ay may mga pulis nga na dumating. Tama ang hinala ni William. Sigurado siyang mayroong hidden alarm system ang vault. Ang mga pulis naman na rumesponde sa bangko ng mag-alarm, ang security system nito ay inakalang false alarm lang ang nangyari sapagkat walang kahit na anong kahina-hinala sa paligid ng bangko. Walang sira ang pintuan, wala silang naririnig na paghuhukay sa ilalim ng lupa. Walang tunog o paggalaw sa loob ng bangko. At wala rin getaway vehicle na nakatambay sa labas. Kaya naman hindi na gumawa ng police report ang mga rumespondeng pulis. Muling bumalik si William sa bangko at pumasok sa loob ng vault at habang kinakausap ng kanyang kapatid ang bank attendant ay masusing hinanap ni William ang hidden alarm system sa vault at madali lang din niyang nasira ang trigger ng lahat ng alarm system sa loob. Matapos ito ay muling tinesting ni William ang vault gamit ang kanyang alarm clock na nakaset sa kalaliman ng gabi. Muling nagmasid si William at lumipas pa ang mga oras at walang pulis na rumesponde sa bangko. Sa wakas para kay William ay kumpleto na ang mga preparasyon na kailangan niya bago ang kanyang operasyon. Maaari na niyang pasukin ang bangko at isagawa ang kanyang obrang pagnanakaw. April 11, 1981, Sabado, nagtungo si William sa bangko. Dating gawi, kinausap muna niya ang bank attendant at nagpasama sa vault. Binuksan ng attendant ang kanyang safe box at matapos ito ay umalis na ito upang bigyan ng privacy si William sa loob ng vault. Habang nasa loob naman ng vault si William, ay kinausap ng kapatid ni William ang bank attendant upang mawala ang atensyon nito sa kanyang kapatid. Sa loob naman ng vault ay sinimulan na ni William ang unang hakbang para sa kanyang operasyon. Gaya ng sabi ko sa simula, hindi lang basta-basta pinili ni William ang bangko na ito. Pinili niya ang bangko na ito sapagkat mayroon itong empty space sa corner ng dalawang row ng safety deposit boxes. Ito ang isa sa mga henyong taktika ni William sa kanyang obrang pagnanakaw. Umakyat si William sa isang row ng safe deposit boxes at nagtungo sa corner patungo sa empty space at doon ay nagtago ito. Ang akala ng attendant ay nakalabas na sa bangko si William habang kausap niya ang kapatid nito.
Walang kaalam-alam ang buong bangko na nasa loob pa din ng vault si William, nagtatago sa corner ng safety deposit boxes. Nang matapos ang operational hours ng bangko, ay isinara na ng bank attendant ang vault at iniset ang time lock bago tuluyang umuwi. Nang masiguradong nakaalis na sa bangko ang lahat ng empleyado, ay lumabas na si William sa kanyang taguan at hindi na ito nagsayang ng oras na gawin ang kanyang operasyon. Mabilis nitong kinuha ang mga kailangan niyang kagamitan sa false ceiling at sinimulang sirain ang mga lock ng safe boxes. Ngunit ginusto ni William na palabasin na normal ang lahat pagbalik ng mga empleyado sa Lunes, kaya naman maselan ang ginawang pagsira ni William sa mga lock. Gumamit siya ng stove bolts na nakamodify sa size ng lock cylinders. Sa pagpukpok niya sa mga lock cylinders ay hindi ito magkakaroon ng malubhang sira at sa halip ay malalaglag na lang ito papasok sa loob ng safe boxes. Ngunit ang proseso na ito ay maselan at gumugol ng napakaraming oras si William sa kanyang operasyon. Habang nasa loob ay nagbe-break si William ng sandalian upang kumain, uminom ng tubig at magpahinga ng kaunti upang mabawi niya ang lakas na kailangan niya upang ipagpatuloy ang operasyon. Buong gabi ng Sabado, pati na rin ang buong linggo ay patuloy na binuksan ni William ang mga safe boxes. Ngunit hindi isang tipikal na magnanakaw si William. Ayaw niyang magnakaw sa mga mahihirap at sapat lang ang kinikita sa pang-araw-araw. Kaya naman sinigurado ni William na tanging mga safe boxes na mayayaman ang may-ari lamang ang kanyang ninakawan. Kung sa tingin niya ay hindi mayaman ang may-ari ng safe box na kanyang nabuksan, ay ibinabalik niya ang mga ari-arian sa loob ng safe box. Malaking tulong para kay William na nagtatago ng mga documents ang mga clients ng bangko sa loob ng kanilang safe box. Dahil dito ay madali lang niyang nalaman kung aling safe box ang mayaman ang nagmamay-ari. Nang matapos ang oras na kanyang inilaan para sa pagnanakaw, ay ibinalik na nito ang mga ari-arian sa loob ng safe boxes at ibinalik ang mga lock cylinders sa kani-kanilang mga original na pwesto upang magmukhang normal lang ang lahat. Matapos ang kanyang operasyon ay inilagay na ni William ang kanyang mga loot sa kanyang mga bag at muling nagtago sa kanyang taguan sa corner ng dalawang row ng safe deposit boxes. Habang ang kanyang mga kagamitan naman na ginamit sa pagsira ng mga lock ng safe deposit boxes ay ibinalik niya sa false ceiling ng vault. Lunes, nang muling magbukas ang bangko at naghintay si William sa kanyang taguan hanggang sa masiguradong pwede na siyang lumabas sa kanyang taguan.
Gumamit pa si William ng maliit na salamin upang makita ang vault habang siya ay nagtatago. Nang masiguradong hindi agad-agad na babalik sa vault ang attendant, ay nagmadaling lumabas si William sa kanyang taguan at gumamit siya ng disguise. Nakahanda si William sa kanyang getaway. Alam niyang may construction na ginagawa ng oras na iyon sa bangko, kaya naman naghanda si William ng damit pang construction worker at agad itong nagbihis upang mag-disguise. Lumabas ito sa vault, nakabihis pang construction worker, may daladalang dalawang bag at casual na lumabas ng bangko. Sa labas ng bangko ay naghihintay sa kanya ang kanyang kapatid sa kanilang getaway vehicle. Agad na inilagay ni William ang daladala niyang mga bag, ngunit imbes na agad na tumakas ay muli pang bumalik si William sa loob ng bangko. Hindi niya dinala lahat ng kanyang loot sapagkat ayaw niyang makaagaw ng atensyon mula sa mga empleyado ng bangko. Kaya nag-iwan siya ng dalawang bag sa loob at binalikan ang mga ito bago tuluyang tumakas. Ang pagnanakaw na ito ni William ay kinonsidera ng ilang mga media noong panahon na iyon bilang one of the smartest and most daring bank heists in history. Nang matuklasan ng bank attendant ang nangyaring pagnanakaw, ay agad na nag-report ang bangko sa mga pulis. Maging ang FBI ay nagpadala ng kanilang mga agent para tumulong na mag-imbestiga. Lahat ng mga imbestigador ay hindi maipaliwanag kung ano ba talaga ang nangyari. Naghanap sila ng mga ebidensya, fingerprints, at iba pang leads na maaaring magturo kung sino ang gumawa ng krimen. Ngunit wala silang nakuhang leads sa loob ng vault. Sa kabila nito ay nakuha naman ng mga pulis ang mga ginamit na kagamitan sa false ceiling ng bangko at ipinagtataka din nila ang iniwan na alarm clock sa vault. Ngunit sa patuloy at masuring imbestigasyon ng mga pulis ay naisip nilang metikuloso ang naging pagpaplano ng mga magnanakaw, kaya naman naisip nilang maaaring rumenta ng safe box ang mga kriminal upang maisagawa ng perpekto ang kanilang plano. Kaya naman kinuha ng mga imbestigador ang listahan ng lahat ng mga tao na rumenta ng safe box at napag-alaman nila na lahat maliban sa dalawang pangalan ay totoong mga tao. Ang dalawang pangalan na natagpuan nila ay pekeng identities at dito ay naisip ng mga imbestigador na ang dalawang fake identities na iyon ang maaaring mga kriminal. Patuloy lang na nag-imbestiga ang mga pulis at kahit nanghingi na sila ng tulong sa mga empleyado ng bangko ay wala pa din silang mahanap na mga suspect. Umabot pa ng mahigit isang taon at naging unsolved crime na ang status ng krimen. Perpekto ang naging pagnanakaw ni William sa bangko. Perpekto ang kanyang heist. Hanggang sa dumating ang araw na sumablay si William.
Matapos ang mahigit isang taon, nahanap ng mga pulis ang lead para masolve nila ang naging pagnanakaw sa bayan ng Barrington. Isang insidente ang nangyari sa ibang bayan ngunit sa loob pa din ng Chicago. Sa loob ng isang bangko ay isang client ang pumunta sa CR ng bangko at habang umiihi ang client ay biglang bumagsak ang false ceiling sa kanya. Nagulat ang client ng bangko at lumingon ito paitaas at nang tiningnan niya ang loob ng false ceiling ay may nakita siyang gumagalaw. Agad itong lumabas sa CR at nag-report sa security personnel ng bangko. Agad naman na nagtungo sa CR ang security at nagdala ito ng hagdan upang akyatin ang ceiling. At nang buksan ng security ang kanyang flashlight ay nakita niya ang paggalaw sa loob ng false ceiling. May nakita din siyang ilaw ng flashlight. Mabilis na bumaba sa kanyang hagdan ang security at nag-report na ito sa pulis. At nang makarating ang mga pulis ay agad nilang hinuli ang tao sa loob ng false ceiling. Si William Smarto ang tao na ito. Nasa loob siya ng false ceiling sapagkat katabi lang nito ang vault ng bangko, ang kanyang sunod na target. Agad na inimbestigahan ng mga pulis ang false ceiling na inakyat ni William at doon ay natagpuan nila ang mga tools na kaparehong ginamit sa Barrington Bank Heist. Ito ang lead na hinihintay ng mga pulis. Kaya naman mabilis nilang inimbestigahan si William at napag-alaman nilang hindi lang hairdresser sa isang salon si William. Nalaman nilang isang serial bank robber si William sapagkat nadiskubre nilang may isang bank robbery case na naganap sa ibang bayan, ngunit sa Chicago area pa din, mahigit isang buwan na ang nakakalipas nang mahuli nila si William at kaparehong kapareho ang pagnanakaw na ito sa nangyari sa Barrington Heist. At mayroon pang isang report na mayroon isang tao na nakabihis pang construction worker at nagdidrill ito sa kabilang pader ng bank vault. Nahuli ng janitor ang taong ito, ngunit nang tanungin ng janitor kung ano ang ginagawa ng lalaki, ay tinitigan siya ni William ng diretso sa mga mata at sinabing pakilinis na lang ang mga kalat pagkatapos niyang magtrabaho. Dahil sa karisma at self-confidence ni William ay napaniwala niya ang janitor at hindi agad ito nag-report. Ngunit hindi na muling natagpuan ng janitor si William sa lugar. Ngunit nag-iwan ng isang ebidensya si William. Nag-iwan siya ng alarm clock sa false ceiling ng bangko na iyon. Perpekto na ang naging heist ni William sa Barrington at nakapagnakaw ito ng mahigit $1 million Sapat na upang maging mayaman siya at magretiro sa pagiging hairdresser sa isang salon. Kaya ang tanong ng mga pulis, bakit nagnakaw pa muli si William at bakit paulit-ulit niya itong ginagawa? Ang sagot ni William ay hindi lamang pera ang kanyang habol sa kanyang mga pagnanakaw. Hinahabol din niya ang thrill at excitement na kanyang nararamdaman sa tuwing nagnanakaw siya sa mga bangko. At hindi siya nagnanakaw sa mga mahihirap, tanging mga mayayaman lamang ang ninanakawan niya. Bagamat kulang ang mga ebidensya ng mga pulis para hulihin si William, ay sapat naman ang mga leads na kanilang nakuha upang maikonekta ang mga krimen sa bawat isa. Parehong-pareho ang bawat operasyon ni William sa kanyang mga pagnanakaw, lalong-lalo na ang alarm clock. Siya lang ang magnanakaw na gumagamit ng alarm clock sa kanyang operasyon. Ang iba ay naghuhukay ng tunnel papasok sa vault, ngunit si William ay alarm clock lang ang gamit. Itinanggi ni William na siya ang mastermind sa mga tangkang pagnanakaw, pati na rin ang successful heist na nangyari sa Barrington, ngunit pinatawan siya ng hurado ng guilty at parusang 20 years na pagkakabilanggo. Ngunit nakipag-deal ang hurado kay William na kung ibabalik nito ang mga nanakaw niyang mga ari-arian o kung kaya niyang bayaran ang halaga ng mga ito ay ibababa ng hurado ang kanyang sentensya. Dahil sa deal na ito ay pumayag si William na ibalik ang kanyang mga nanakaw na kanyang itinago sa kanyang mga loot bag. Kumpleto pa din ang mga ito at tila walang balak si William na ibenta ang mga loot. Dahil ibinalik ni William ang kanyang mga ninakaw, ay binawasan ng hurado ang kanyang sentensya. Mula 20 years ay naging 8 years na lang ang sentensya ni William. Ngunit kasama sa deal ay kailangan ipaliwanag ni William ang kanyang kumpletong plano at operasyon sa mga taga-FBI at dito inamin ni William ang lahat kung paano niya nagawa ang kanyang pagnanakaw ng mag-isa at kung meron man siyang kinuhang tulong ay sobrang liit lamang na tulong iyon kumpara sa kanyang kumpletong operasyon. Ipinaliwanag ni William ang tungkol sa empty space sa corner ng mga vault, pati na rin ang mga false ceiling. Sa pagpaliwanag ni William sa kanyang operasyon ay tuluyang nagbago ang bank security ng lahat ng bangko sa buong United States. Hindi na muling gumamit ng false ceiling ang lahat ng mga bangko at tinanggal na din nila sa layout ng vault ang mga empty spaces sa corner ng mga row ng mga safety deposit cabinets. Ito ang istorya ni William Smarto, ang kanyang successful na bank heist at kung paano niya binago ang security measures ng lahat ng bangko sa buong United States. Maraming salamat sa inyong panunood. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay mag-subscribe ka na at pindutin ang bell icon. Ingat kayo palagi. Ingat kayo sa mga kriminal na pagalagala sa labas.